Teng, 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 teng! Ang egg ko ay day 29! Day 20! Isa na lang. Yung kuya ko ay day 5 pa! Joke lang. Day, ano na niya, kuha na niya yung sisiw. Ba? Ayan na, ayan na, guys. Kuha ko na, guys. Follow, ay subscribe nyo ako pag nakuha ko na to. Yan na. Bilis. Ayan na. Last two, ano ba? Ang kuyong kuya ko pa nang
Yun na, yun na,
yun na, yun na, guys!
Ayan na, sige na. Kailangan mo ba i-upgrade? No mo.
Na.
Oh, super sisiw.
Congratulations. Asan na yun? Asan na yun? Asan na yun, guys? Saan na ba yun? Yan.
Oh my God.
Yan na. Pumili at pindutin.
Andun.
Yun, narinig ka dito. Bye, guys.